Ano to? Isda na naman? Ano, mukha ka ng isda? Na-addict ka na sa isda. Dito, ano, yung mundo mo dito umiikot, di ka na nag-upload.
Isang araw maaga pa lang nagkakape na nga pala ako. Napakasarap kaya matulog, promise. Hindi ko na nga pala nadadalaw ang isda ko sa likod. Napakarami ko kasing ginagawa at sobrang busy. Napakarami nga palang bata pumupunta sa amin dito kaya naubos na. Yung mga moli ko halos lumot na lang ang matira. Yung styro ko naman na pinaglalagyan ng mga isda wala nang laman. Pati yung mga nasa container na damay. Sa kwarto ko na nga pala nakalagay yung flower horn. Ito nga pala yung bigay ni Boy Ubo. Ang ipapangalan ko nga pala sa kanya ay Bad Boy. Sa kabilang aquarium ko dito naman makikita yung iba't ibang uri ng isda. Sa umaga at hapon ko lang pala sila pinapakain. Tapos guys, dapat tama lang, baka madedo sila. Naalala ko hindi nga pala pwede sa flower horn to. Dito naman sa terrace may malaki pa akong aquarium. Nagbe-breed kasi ako ng mga iba't ibang uri ng gapi. Sana nga makabuo ko ng panibagong strain. Tapos ipapangalan ko sa akin. Okay ba yun guys? Ngayong araw nga pala ay magpapagapi hunt ako. Ito kasi yung paraan ko para mabigyan yung malalayo. Kaya naman good luck sa makakakuha nito. Sasamahan ko nga pala to ng fifty pesos. Binalot ko nga pala sa papel para hindi agad makita. O diba guys, ang lupit, may pera ka na, may isda ka pa. So paano guys? Tara! Dadaan nga muna pala ako dito kay Tampi. Alam nyo guys, napakabait niya ni Tampi. Napakarami niya nga pala dito isda sa likod. Medyo tamad nga lang pala siyang maglinis. Char. Ngayon kasi nakapokus lang siya sa mga ibon. Halos mapuno na nga pala tong bakuran niya. Kaso bigla niya akong pinauwi. Umagang umaga daw kasi nang buburaot ako. Grabe naman, napakadamo. Kaya naman umalis na ako, masama ang loob. So paano, magpapagapi hunt na tayo? Nakakatuwa lang kasi may mga bata na nag-aabang sa atin. Pupunta nga muna pala ako mabuhay. Bibili kasi ako ng pagkain ng flower horn. Kaso guys, pagdating ko sa shop, sarado pa. Napakarong timing naman ng punta ko. Naghahanap na nga pala ako ng lugar kung saan ko itatago tong gapi. Tapos may nakita ako dito mga kabataan. Nangunguha nga pala sila ng palakang kokak at kuhol. Naaalala ko nga pala yung kabataan ko, gantong ganto ko. Villa Estela nga pala ang lugar na to. Ngayon lang pala ako nakadaan dito. Nagmasid-masid nga muna pala ako, baka may makakita sa akin. Dito ko na lang pala to itatago sa puno. Madali nyo na lang tumahanap kasi hindi ko na to tinakpan. O di ba guys, walang kahirap-hirap, mahahanap nyo to agad. Nakalabas na nga pala ako ng Villa Estela. Nandito na nga pala ako sa gulod. Kailangan ko din kasi bumili ng mga pagkain ng isda ko. Hindi na rin kayo basta-basta dito maliligaw. Meron na rin ditong direction papunta kay Tisoy Fishfarm. Grabe guys, napakaganda nga pala dito. Yung pumunta kasi kami dito ni Boy Ubo, madilim na. Kaya ngayon ko lang nasilayan ang magagandang isda nila. Nakabili na nga pala ako ng pagkain ng flower horn. May mga tinda rin pala sila dito pang aquarium. Dahil nandito na rin ako, bumili na rin ako ng janitor fish. Para hindi na nga pala ako mahirapan maglinis ang aquarium. Nagandahan din pala ako sa isda na to. Pako nga pala ang pangalan niya. Hindi na nga pala ako magtatagal at aalis na. Kasyang-kasya nga pala to sa box ko. Nakikita ko sa mga mata ko, masayang masaya na naman ako. Dumaan muna din ako kala Kuya Dugs. Ipapakita ko kasi kung sino ako. Char. Ipapakita ko lang naman sa kanila yung mga pinamili ko. Pagpasok ko agad ko nakita si Kuya Dugs nakahiga pa. Dumiretso nga din pala ako ng kwarto para tingnan si Boy Ubo. Kaso guys, parang walang tao. Kaya naman dumiretso na ako sa tindahan. Bumili muna ako ng kape at gatas. Sinamahan ko na rin ang isang pirasong Milo. Ako nga lang pala gumagamit ng kettle ko nila Kuya Dugs. Napaka-special ko daw kasi na bisita. So paano yun? Bisita na, pakialamero pa.
Dumating na nga pala si Boy Skincare. Grabe naman kahit kakagising lang, napakaganda ng skin niya. Paborito niya nga pala tong gatas kaya tinimpla ko na. Eto nga lang pala yung bonding namin tuwing umaga. Buti na lang talaga napadaan ako dito. Teka lang, parang pangalawang kape ko na to. Kinakabahan ako baka magpalpitates ako. Habang nagkikwentuhan kami, may sinabi nga pala si Skincare at Kuya Dugs.
Ano to, kape? Ba't mo pinagkakape yung isda? Tapos hindi ka na nagbablog, puro ka na ng isda.
Oo nga, puro isda ka na lang, hindi ka na nagbablog. Mukha ka na ng aquarium eh.
Bakit ganyan na kayo sa akin? Gusto ko lang naman suportahan niyo ako. Tapos isa pa to si Boy Ubo.
Ano? Ano to? Isda na naman? Ano mukha ka ng isda? Na-addict ka na sa isda. Dito, ano yung mundo mo dito umiikot, di ka na nag-upload. Puro ka, puro ka isda, puro ka isda. Nagaya ka pa sa akin. Ako puro ko computer, pero ikaw puro isda, ang lala mo na.
Hindi na nga pala ako nakatiis sa mga pinagsasabi nila kaya umuwi na ako. Bago yun, bibili nga muna pala ako ng ulam. Dito lang pala to sa tapat nila Kuya Dugs. Grabe guys, napakarami nga pala dito ang iba't ibang putahe. Mamimili ka na lang dito kung anong gusto mo. Big big shoutout nga pala kay Kuya. Sinigang na baboy at gulay lang pala ang binili ko. Habang pauwi na ako, may sinabay nga pala ako na bata. Nakakaawa kasi naglalakad lang sa initan. Dahil mabait ako, sinabay ko na siya. Dahil dyan, big shoutout sa'yo. Nakauwi na nga pala ako ng bahay. Pinakain ko na rin si Mama. Kami lutong ulam lang tapos yung pamangkin ko naka Jollibee. Medyo nakakainis lang kasi hindi niya kami tinirahan. Papakainin ko na rin pala si Bad Boy. Nakakatuwa lang kasi yung binili kong pagkain nagustuhan niya. Sana lang talaga lumaki ka na maayos at huwag lumaki ang ulo mo. Nilagay ko na rin pala sa aquarium yung mga binili kong janitor fish. Sana lang magsipag kayo para pagdating ng Pasko may bonus kayo sa akin. Kukuha din pala ako ng tubig. Buti na lang bukas pa yung tropa ko. Dito din pala ako lagi nag-iigib. Big big shoutout nga pala sa mga tropa natin. Big big shoutout din kay Bo. Medyo sumasama na nga pala ang panahon. Pumapatak na nga pala yung ulan kaya umuwi na ako. Medyo mabigat lang yung galon. Buti na lang machunurin ako. Sinalin ko na rin to sa styrofoam. Eksaktong eksakto lang pala tong tubig para sa mga bago kong isda. Kailangan muna natin i-water condition sila para hindi gaano mabigla. After thirty minutes, pwede ko na silang isalin. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!